Ihinga lang natin yan, hinga. Subukan mo habang natutulog ka.
Saan iba?
Alam mo kung sino ang tunay na kalaban. Sasabihin ko sa'yo sino ang tunay na kalaban.
Sino? Kaya sabi ko kanina, pwede magluto dito eh.
Eh, wala nang naghuhuli ng isda dito eh.
Ha? <laughs> Yun, papantaw na tayo ng pamante ngayon ni Lakay. Tignan natin doon kung may huli si Lakay.
Dumi na.
Ha? Doon tayo sa kabila, Lakay, no? Ang dami din, Lakay, ah. Ang dami din basura. <laughs> Mas matindi yung sa'yo. Yun, tanggalin lang ni Lakay. Eh. Wag.
Hmm.
Takin natin doon.
Maraming ano na.
<laughs> Mataas yung kagabi yung tubig, Lakay. Mataas. Mataas. Abot doon sa ano eh. Abot doon sa may upuan.
Bato ah.
Wala. Punta na tayo doon sa kabila. Huwag naman tayo mag-atake. Ha? Hindi. Para may danggit, Lakay, no? Meron siguro yan. Lubog sa gitna, Lakay, no? <laughs> Kaloko naman. <laughs>
Doon na lang sa taas sana.
Ilatag mo ulit, Lakay, ah.
Di na?
Ay, hindi na.
Malamig.
Susunod ulit, no? Linggo na bukas, no? Oh, parang ang bigat, Lakay, ah. Bakit mo?
Parang maraming nakuha. Kahit isa.
Gitna. <laughs>
Wala.
Wala na sila dito, no? Baka sa gitna.
Parang wala. Normal.
Normal dito, no?
Wala na.
Wala.
May nakuha.
Malayo pa naman. <laughs> Malayo pa.
Malayo pa.
Parang wala.
<laughs> Dati meron no.
Ha?
Walang naligaw na danggit no. Eh, bagsak mo yun dyan lakay. Wala no.
Wala. Oh, wala oh. Kahit isa?
Walang naligaw dito no. Parang mataas yung high tide kagabi.
Bakit wala?
Baka mangtuyo marami no.
Ha?
Pangtuyo.
Ang tuyo marami.
Walang ganong dumi no.
Walang naligaw oh.
At isang danggit no.
Walang naligaw. Kahit isa. Walang isda.
<laughs> Sinain no. Wala sila dito no.
Ha?
Wala.
Wala. Eh?
Walang naligaw.
Naligaw eh.
Wala oh.
Isda. Oh, wala. Kahit isa.
Wala no.
Kahit isa.
Wala.
Wala pa. Walang alimango no.
Wala pa. Oh, may isa lang kayo. Buhay pa.
Wala.
Tilapia. <laughs>
Wala. Kinain pa.
Tilapia. Isang pirasong tilapia.
Okay lang.
Matiks. Ang tama.
Gawan na.
Ang tama. Wala no.
Wala oh.
Uy, ano, pangtuyo. Tumal ngayon oh. Matumal. Tumal.
Kahapon danggit.
Ilan ako mo kapon?
5 piraso.
Danggit?
Ay, isang danggit.
Isang danggit lang. Bukya tayo lakay.
Wala. Walang nakuha.
Mailap dito no. Paliwala po kami nakuha nila kay. <laughs>
Kahapon pa ah.
Let's go.
May sabit dito eh.
Yo, what's up mga katuto? Magandang gabi po sa inyo. Pupunta tayo muna doon sa kabila. May ano tayo, may dadalhin tayo doon. Tapos nakalipat na pala tayo ng kwarto mga katuto. Ito po yung kwarto natin. <laughs> Bale, hindi pa po tapos at magano pa po, marami pang ayusin. Tara, let's go mga toto. Samahan niyo po ako. Punta na po tayo doon sa kabila. Tara, let's. Yan. Medyo madilim. Kuha mo na yung jacket mga toto.
Dito po tayo nag ano. Hindi pa tayo nakapaglaba. <laughs> Kita pa yung ano natin ah. <laughs> Kunin natin yung jacket natin dito. Yan. Let's go, let's go. Punta na tayo doon mga toto. Let's go. Punta na tayo doon. Magpaalam po tayo mga toto. Dito tayo sa ano, second floor. Let's go. Dadalhin na rin natin yung ano, yung mga sponsor doon ibibigay natin. Ah, tara, let's go mga toto. <laughs> Tapos nagdadala tayo ng mga tuyo. Toto at ano, kakatapos lang natin maglagay ng mga tuyo. Yan, dadalhin natin doon sa kabila. Yan, marami na po ito mga toto. Tapos yung magdadala tayo ng mga sponsor doon sa nagbigay kay yung ano na natin, pamigay na natin doon sa mga pangalan doon sa sinulat ni Sir Russell. Tara, let's go mga toto. Samahan niyo po ako at pupunta na tayo ngayon doon. Ito na po yung tuyo. At ito yung ano, sponsor nila. Yan, sombrero. At sa mga panggamit sa pangisda. Samahan niyo po ako mga toto. Ayusin lang po natin to. Yan. Tali lang po natin ito mga toto yung tuyo. Bigay natin doon. Lagay natin dito kay Bumblebee. Let's go mga toto. Let's go, let's go. Ayan na po mga toto. Ready na si Bumblebee. Yun, punta na tayo doon kay ano. <laughs> Alam nyo kung sino. Alam nyo po mga toto kung kay sino. Let's go, let's go. Yan. Ano na tayo? Let's go. Let's go mga toto. Yan. Pero sarado muna natin to bago tayo umalis. <laughs> Baka magalit yung mga kasama natin. Ito pa yung iba na mga pagbibigyan natin. Si Paring Noy wala pa. Ay, dalhin ko na rin pala kay Paring Noy. O, doon na lang pag nagkita kami. Let's go. Let's go mga toto. Yun, abangan nyo na lang doon mga toto kung sino ibibigyan natin. Tara, let's! <laughs> Ready na si Bumblebee. Yun. Let's go mga toto. Medyo madilim lang.
<laughs> Yun, dito na po tayo mga katuto. Dito na po tayo. Oh. Tagalin lang natin helmet natin. Ah. Ay, Pasode! Walang pasok! Hanggang pala si pareng Ode. <laughs> Dali natin yung ano, may mga tuyo dito at saka ano, sponsor ni Papa John. <laughs> Oh, kondisyon na lang sa Papa John ah. <laughs> May bilad dito, bilad. Ito na dito no.
Lagyan natin ng...
Abango. Abango. <laughs>
Oo. May bisita po tayo mga kabayan, no?
Sarap naman yan.
<laughs> Katuto.
<laughs> Tingnan mo muna.
Ano yan?
Tingnan mo muna. <laughs> Huwag malakas ang itlog dyan ah. <laughs> May bilad dyan.
Oo, oh, dinalal pa tayong tuyo.
Bigyan mo siya ano no.
Wow, bitin.
<laughs>
Ah, tama-tama. Wow.
Sukat mo muna. Talagang.
Ganda. Oo. Kanino galing to?
Kasi Russell. Oh.
Russell, yung sa...
Dati natin mga sponsor.
Oh, yung...
Oh, ang ganda.
Wow! Ayan mga kabayan, no? Jumakto! <laughs>
<laughs> Sukat mo muna, no?
Grabe, ang ganda nito.
Ganda, no? Sukat mo lahat. <laughs> Uy, talagang si ano.
Ba?
Kulang na lang Papa John yung ano, no? <laughs>
Parang naging kahawig ko si
Yung anong cowboy ba na ano?
Harabas.
<laughs> Sa Rawas, no? <laughs>
<laughs> Yan, maraming salamat po, Sir Russell.
Yun, no?
Nagulat ako kay Tuto. Kala ko nung sinasabi niya kanina na.
Sukat mo muna.
Oo, meron pa. Di na ata ako mangingitim nito.
Talagang ano. <laughs> Hindi ka na mangingitim dyan, Papa John, ah.
To.
<laughs> Yun, no? Ganda yan. Pinili ko yan para sa'yo. Uy!
Talaga?
<laughs> Kakulay dati ng sombrero yan eh.
Yung sombrero mo dati, no?
Oh, ganda. Ang ganda.
Kilala mo pa ba ako to?
Oh.
Sino ako?
<laughs>
Yan, tama-tama. Luto na po yung niluluto natin. Sama galing mo to, ah.
Ayun, oh. Ganda ng sombrero. Oy. <laughs>
Aba!
Wala na.
Ay, nanalo na, no?
Finish na.
Ganda, no? Ang ganda ng sombrero niya, mahaba.
Oo, hindi itim yung bato.
Sakop lahat yung ano, likod. Batok, no? <laughs>
Hindi machichitcharon pag sa initan.
Oo.
Yan, maraming salamat po ulit, Sir Russell. Sana minsan mag-timing po yung schedule natin pag napasyal po kayo dito.
Opo.
Para mapasalamatan ko po kayo personally. Yan.
Ganda, no?
Sir Russell, taga Taipei, no? Tama ba?
Taga Taipei. Lahat meron.
Ang ganda. Lahat meron binigyan niya.
Oo.
Salamat po. O, kain tayo niyan.
<laughs> Oo.
Ayan, luto na.
Nagugutom na rin ako. Sabi ko, doon na lang ako kakain.
Ba? Ang bait mo.
<laughs>
Alam mo. Yan, ang ganda.
Pangmalakasan, no?
Yun, tapos pwede.
Lahat-lahat para pareho kulay.
Oo, para pag sumayaw tayo, no?
<laughs>
Pwede pa siyang ganyan.
Pwede ng ano yan, yan. Parang cowboy ka na ano, no? <laughs> Pwede isang ano, ito, pagilid lang.
Grabe.
Yun, no? Ah, angas, oh. <laughs>
Kulang na lang, kabayo.
Ganda, no?
Magbabalat akong itlog eh. Mukhang may itlog na. Salamat po.
Paborito ko yan, itlog, oh.
<laughs>
<laughs>
Yan, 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 yan. Ah, prepare lang po natin yung ating mumukbangin. Yan. Makasabay po natin si Katutu magmukbang.
Oh, dito na ako maghapunan.
Yun.
Let's go! Ang masarap yung ulam ni Papa John ngayon, ah.
Luto akong, sabi ko sopas diyo. Ay, sopas.
Sopas. <laughs> Yun, oh. Yun, prepare lang po muna kami. Dito na tayo maghapunan.
Prepare lang tayo.
Let's go, let's go! Prepare lang muna. Dito na tayo kakain kina Papa John. Let's go, let's go!
Walang screen dito sa likod, no?
Sayang.
Okay na yan.
Oh, okay. Lino. Yes, sir.
Yun. Namiss kita to. <laughs>
<laughs> Ah, lagi naman tayo nagkikita sa factory.
Oo.
<laughs>
Hindi, kumain. Hindi tayo nagkakasabay. Ang ganda ng camera mo to.
Oo.
Ang ganda ng lalaki mo. Yan, luto na po yung ating sopas.
<laughs>
Tapos nakakasabay po natin si Katutu.
Yes, sir.
Hinatid niya po yung... Actually, kausap ko po siya kanina. Hindi ko naman alam ng ngayon na pala ihatid.
Oo. Dapat nga bukas eh.
Yan, tapos may dala po siyang tuyo.
Yun, oh.
Yan. Dadalhin po natin to sa mga kasama natin sa
Oo, bigyan mo sila. Dami pa doon.
pag napunta po tayong Taichung, Kinapaparaya. Po tayo. Lord, maraming maraming salamat po sa biyaya na sa aming harapan. Maraming salamat po sa pagkakataon na ito na nagkasama po kami ulit ni Katutu. Maraming salamat po sa paggabay niyo sa aming trabaho, sa pag-iingat niyo po sa aming pang-araw na araw na gawain. Ganun na rin po sa pag-iingat sa aming pamilya sa Pilipinas, sa paggabay niyo po sa aming mga viewers. Bless niyo po sana lagi, Lord, ang mga nanonood sa aming mga video. Sana po patuloy po kami makapagbigay ng kaunting aliw sa kanila.
At ang tangi po namin hiling, Lord, sana lahat po na may karamdaman at sakit ay mabigyan po ng karampatang lunas at kagalingan. In Jesus' name.
Amen.
Amen. Yan, kuha na po kayo ng
Yun, kain na po. Ah, sarap niyan.
ay, natuyo ata.
Sumipsip.
No, to, naka.
Kana na. Sige, ako na.
Ikaw na. May itlog dyan.
Kunin ko na yung itlog, no? Paborito ko yan eh. <laughs> Kain po, kain po. Kasarap ng luto ni Papa John, no? Tikman na.
Katsamba, mga
Matagal-tagal na ako hindi nakatikman ng luto mo eh.
sa dagat.
Sa dagat, no?
Yun ang pagdagat. Masama ang pakiramdam ko.
Ayun. Kain po tayo.
Ang dagdagan.
Grabe. Kwentuhan muna tayo ngayon. <laughs>
Hindi po makapag-fishing at ang lamig.
Malamig.
Tapos yun nga, medyo masama ang pakiramdam po natin. Yan, kumusta po sa mga viewers yan, sa mga katuto dyan.
Salamat po.
Yan, cheers tayo ito.
Cheers. Kain po, kain.
Yan, unang subo po para sa inyo.
Cheers.
Yun.
Ah, pasyal muna tayo dito kay Papa Jun. Pero lagi po kami nagkikita sa factory. <laughs>
Thank you, Lord. Hindi naman nababasok.
Manyaman.
Yun.
Sarap.
<laughs>
<laughs> Tagal ko na hindi naririnig yun ah. <laughs> Sarap. Kain po.
Ayan po.
Sopas muna kami ngayon. Kausap ko rin kanina si Kasang eh.
Kasang.
Oo, sabi ko, puntahan mo na lang dito yung mga sponsor mo. Sabi ko. Sarap no?
Sarap.
Dali mo ah.
Kahit konti-konti lang yung sahog. Pwede na. Makahigop na ng sabaw.
Dali. Lagi po kami may overtime kaya talagang ano din sa oras.
Ayan po tayo. <laughs> Ayan po. Hindi po sabay yung ano, di po pares yung schedule namin.
Kahapon may overtime ako eh. Pero ano na, hindi kita nabutan no kahapon eh.
Opo, no.
Alas 7. Nandun ka pa kahapon? Alas 7.
Oo.
Baka kabila ka.
Nasa kabila ako. Alas 9 na ako lumabas eh.
Si ano nabutan ko doon, si GM eh.
Doon sa pesto ko, no.
Oo.
Ayun po.
Dali ah. Sarap yan, prito.
Yan. Na to. Kumakain tayo. Eh, madami nagre-request at <laughs> marami nagtatanong kung
Saan naman si Papa John? <laughs> Lagi ba kami nagkikita yan sa factory? <laughs>
hindi yun.
Dali.
Na minsan daw ay makasama naman ikaw katayong mangisda.
Wala mang problema. Pag nag-ano. Minsan schedule natin yung nag-ano, no?
Kasi may nag-request din. Ito, diretsahan na tayo dito <laughs> mga kakatuto, mga kabayan.
Wala nang edit-edit pa dyan, no? <laughs>
Sabi niya, kaya minsan na may sama daw kita doon ulit sa dati natin pinupuntahan, kay Papa Ryan. Willing ka naman.
Oo.
Yan o, for the record po ha.
Walang <laughs> dire-diretso, no?
<laughs> Dire-diretso to.
Siyempre, kaibigan din natin mga yun. No?
Yan, sa kanya na po nanggaling. Totoo naman po, magkakaibigan po talaga kami. Yung samahan namin na yung pagmamahalan, di naman po yun nawala, no.
Diyan pa rin yun.
Kumbaga, meron lang talaga ano, kahit sa magkakapatid nga,
May nagtatampuhan talaga. Kahit kami mag-ano, <laughs> tatampuhan eh.
yung mag-asawa, no.
Oo. <laughs> Kaya may iwasan yan.
Pero willing ka naman, no, isang araw.
Oo.
Subukan mo rin, kumbinsihin mo rin si Kaloko, yayain mo rin.
Kaloko?
May sama natin, di ba?
Sige, sige. Tawagan ko mamaya.
Kasi, ang sarap po. Lagi ko po na...
Tagal na din nagtitilapia si Kaloko, no? Ah, sabihan natin si Kaloko.
Lagi ko po itong nababasa sa mga comment. Pare-parehas kayong Pilipino. Dapat kayo yung nagdadamayan dyan.
Tutulungan.
Kayo yung nagtutulungan. Pakita natin, no? Pakita natin na kaya natin na actually maraming sasaya nun.
Oo.
Marami tayong mapapasaya pag nagawa natin yun.
Dapat happy-happy lang, no?
Ano nga yung motto natin dati? Nakalimutan mo na. Mga hindi po nakaabot mga kabayan, mga katuto.
Oo.
Kami po talaga ni Katuto dati ang magpartner. Tapos sa
Oh, hanggang doon na alala ko eh, nakasira na yung GoPro eh. Sobrang init eh.
yung unang ano no.
<laughs>
Kami po ang original na dancing queen at singer queen. Wala pa nasayaw nun, no to.
Wala pa.
Kami po yung una.
Talagang tayo na una. Original.
Original. Masasabi kong original kasi tayo talaga yung nauna.
Sabi mo, eh wag-wag mo. <laughs>
Yun nga.
Bilang magkababayan, biglang mga Pilipino dito, ang sarap na maipakita natin na nagkakaisa, tutulungan.
Tutulungan.
Kung ano man yung ano, ihinga lang natin yan, hinga. Subukan mo habang natutulog ka, humihinga ka.
Sabi nga ni ano ni Diwata, lilipas din yan. <laughs>
Yun. Yan, palipasin natin yan.
Mm.
Ihinga mo lang. Subukan mo habang natutulog ka, humihinga ka malalim na ganyan.
<chuckles>
Sabi nga nila, kayo yung magkakakampi dapat dyan.
Mm. Ah, saan nila?
Alam mo kung sino ang tunay na kalaban. Sasabihin ko sa'yo, sino ang tunay na kalaban.
Sino?
Yung kalungkutan.
Oo.
Di ba?
Yun. Yun ang tunay na kalaban, no?
Kalungkutan dahil malayo.
Yun ang mahirap talaga ano, labanan eh. Minsan, oh.
Malayo tayo sa pamilya.
Hmm. Awat.
Buti ka pa, nandito si misis mo. Pag nalungkot ka, madali ka magpasaya.
Pupunta lang na. <laughs>
Pero kami po, parehas po naming naranasan ng nandito sa abroad, mawalan ng mahal sa buhay.
Mm. Mas ako.
Ikaw, no, nauna ka sa akin, no?
Oo.
Doon pa tayo sa lumang dorm mo.
Lumang dorm. Mahirap po, mahirap. Kung malayo ka talaga, tapos nawalan.
Kaya, for the record, magmamahalan na tayo, ha.
Oo. <laughs>
Yan. Pwede ka, ano na bukas, Sabado?
Sabado na bukas.
Pwede ka bukas.
Baka may lakad kami ni Mrs. bukas eh.
Bukas. Hindi mo naman pwedeng hindi unahin si misis.
Mga Oo. Baka hindi na ko.
Yun na yung tunay na kalungkutan <laughs> pag hindi mo inuna.
Oo. <laughs> Baka sabihin niya, huwag ka nang pumunta dito. Doon na lang sa pangisdaan.
Yun na, doon mo na mararanasan ang tunay na kalungkutan pag hindi mo inuna si misis.
<laughs> Mm.
So next week, no? Pwede.
Next week, pwede.
Yan, for the record po, next week.
Bakante tayo. Namiss ko rin doon mapak eh.
Actually, naramdaman ko na kasi may dala po siya eh. Alam ko.
Marami yan.
So may ano na talaga siya. May kurot sa dibdib na gustong yan, magkaayos po. Yan, may parang peace offering na kagad. Kuha ka pa.
<laughs> Sarap yan.
Daan pa.
<laughs>
Ano ba natin?
Talaga masarap kumain yan ah.
Lamig eh. Biglang lumamig na naman.
Mm. Ano, next week?
Oo, ikaw.
Oo, next week.
Alam nila maraming makakapanood niyan.
Mm. Wala namang ano sa akin. Ah, open na open.
Okay na. Kumbaga yung ano na lahat naman na nagkakamali, natututo tayo.
Mm.
Ang importante matuto ka.
Lipas na yun, matagal na yung mga panahon na yun. Oh. Wala na yun.
Kung ano man yun. Kahit naman siguro kayo papayan, sigurado ako wala.
Tayo naman talaga hindi nagtatanim ng mga sama na loob. Mm.
Ganun dapat.
Mm. Wala tayong makuha doon.
Magtanim.
Dapat magtanim tayo ng kasiyahan.
Tsaka magtanim ka ng tanglad para may panluto ka. <laughs>
<laughs> Ano na, matlo? Kwan, malunggay.
Malunggay, yan.
<laughs> Pero pwede magtanim ng tanglad eh.
Pwede. Kaso wag sa dagat, mamamatay yata siya.
Kahit ano na.
Maalat yun.
Nagtanim ako ng kamote doon, sa taas lang, tumubo.
Tumubo.
Mm. Mm.
Ayos naman.
Mm.
Lasa.
Maraming salamat pala kay Sir Russell.
Maraming salamat po ulit, sir.
Salamat, sir. Talagang ano, magaling si sir.
Grabe.
<laughs>
Sana, looking forward po ako.
Si sir.
Sana minsan pag pumasyal po kayo dito, yung ma-available din po ako. Gusto ko rin po kayong mapasalamatan personal, ma-meet ng personal.
Oo. Bukas na pupunta sila eh.
Bukas?
Oo.
Pasok ako bukas eh.
Hindi, gabi pa naman.
Gabi.
Mm.
Subukan natin.
Dagat daw sila. Ewan ko lang kung matutuloy. Pero nasabi niya.
Bukas Sabado, no? Kasi Biyernes po ngayon habang kumakain po tayo.
Mm. Sarap no? Sarap.
Yan ah. Yan. Tulad po na lagi natin sinasabi, gusto po natin laging good vibes, love, love, love. Sana ito po maging simula, maging way po ito ng
Oo. Kasiyahan no. Mas
kinikilabutan na.
<laughs>
Pagbabanding po ulit, pagbibigkis naming mga Pilipino dito na tunay naman at dati namang magkakasama.
Mm.
Kung ano man yung ano, pag-uusapan po natin maayos yan.
Mas masaya dati.
Tawag doon. Ibabind po natin ulit yung pagkakaibigan. Yan. Abangan nyo po. <laughs> Yan, on the record naman po yan na sa kanya po nanggaling, kay Katutu po nanggaling na willing naman po na maayos po yung lahat.
Mm.
Ayusin natin yan, ano to.
Oo. Si Papa John pa. <laughs> Na, kain po.
Kain po tayo.
Mm.
Love, love, love. Diba?
Tama na ako. Busog na. <laughs> Yan, dito na po tayo mga toto. Pare, may binigay po si Papa John sa atin at si Paring Hode. Yan o. Yan, dami nilang <laughs> pangkonsumo sa atin, oh. Yun, maraming salamat po sa inyo at talagang ano, bibigyan natin dito si na Paring Loyo. Marami po yan mga katoto.
Sarado lang po natin. At binigyan din natin sila ng mga pangtuyo doon para may ano sila, may pangulam-ulam mga toto. <laughs> Maraming salamat. Ayun. Paano to mga... Ay, masarap to. Mushroom oh. Mushroom flavors. Ang dami niyang binigay. Ito masarap din to mga toto. Pork. Pork. Ayan. Ayun, salamat. Dami no. Ano flavor niya? Corn. Ayan oh, salamat. Pang ano lang natin to? Pang emergency natin pag wala tayong maulam. May ano tayo mga toto. May dadamputin tayo dito. At yan, salamat ulit kay paring Odi, syempre. <laughs> Tara, let's go mga toto. Ayos na tayo nito. At see you po sa next episode ng vlog natin. At tatanungin natin si Kaloko at papayag din siya siguro na pumunta tayo doon. Let's go! Sana lahat po happy ang lahat. <laughs> No open po mga toto. <laughs> Yan, let's go, let's go. Tayo po ay mga Pilipino din. Ang oras mga toto ay alas 8 na po. Yan o. Yan. Bale, ano na, late na tayo. Mag-ayos pa tayo doon at bukas ay Saturday, wala tayong pasok. Siyempre, anong mga gagawin natin mga toto? At kukuha tayo ng pangulam natin sa dagat. At doon na rin tayo magluluto. Kung ano, sakali. <laughs> Let's go mga toto. Maraming salamat po sa inyo. And ingat po ang lahat and God bless. See you po sa next episode ng vlog natin. At see you tomorrow morning and good night mga toto.